Yo, what up? Good day, netizens. It's Ned Adriano. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also, hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. So for today's vlog guys, kukuha tayo ng YouTube sweldo. Merry Christmas sa inyo kung anong araw nyo ito napapanood. But today is uh, December twenty-three, pero kung napapanood nyo ito ng Pasko, Merry Christmas sa inyo, netizens. Kamusta naman ang inyong mga handa? Kamusta naman ang inyong mga Pasko? Masasaya ba kayo? I'm still planning to give away some items like helmets. So wala pa lang ako nakaka-video na nagkakaroon ng five hundred likes. Yung kasi yung condition ko, pag nagkaroon ako ng video na may five hundred likes ngayong December, tsaka ako magpapag-giveaway. So kung di ko pa nakakapag-hit ng like button, i-hit mo na yan para sakali maka-hit tayo ng five hundred likes, papag-giveaway tayo ngayong December. So ngayong December, naisipan ko na i-document yung aking pagkuha ng YouTube sweldo. Hindi para ipagyabang, kundi para ma-document ko kasi alam nyo guys, ngayon na yung last na pwedeng kumuha sa Western Union ng YouTube sweldo. Kasi next year, hindi na option ng Western Union sa pagkuha ng sweldo. Sa January, alam ko hindi na siya option. So magiging direct to bank account na namin yung mga YouTube sweldo namin. And this is not to brag o para magyabang sa sasahurin ko. Siguro gusto ko kasing magbigay ng hope o kaya naman ng idea sa mga aspiring vloggers o kaya naman kahit saang larangan ng social media or YouTube o kahit sa business, no, na magkaroon kayo ng konting inspirasyon ba o kaya naman pag-asa na somehow, kasi ako sobrang dami kong pinagdaanan nitong pandemic, sobrang dami talaga, personally, financially. Tas parang na-reach ko yung ano, yung rock bottom ng buhay ko. Parang ganon, yung nararamdaman ko talaga. Di ko alam kung may anxiety, depression na ako by that time. Sobrang lungkot talaga.
Tapos ginawa ko guys, sinuloy-tuloy ko lang ang pagbablog. Tapos nung pwede nang lumabas, dun ko, dun ako nag-uumpisa mag-grind na talagang sunod-sunod na upload yung ginawa ko sa motovlogging and motorcycle review to be specific. Kaya naman gusto kong i-share sa inyo tong moment na to nakukuha ko ng YouTube sweldo dahil ito ay isa sa mga pangarap ko. Actually, one year na akong kumikita sa YouTube guys, pero ngayon lang ako kikita ng medyo maayos-ayos or na lagpasan niya yung inaasahan ko. Inaasahan ko lang naman kasi sa YouTube, maging siya yung pinakatrabaho ko, yung maging pinaka-profession ko. Kasi I started noon, nagtuturo ako, I am a teacher, tapos nag-call center agent ako. Tapos sabi ko sa sarili ko, gusto ko talagang gawing career na full-time sa YouTube. So, one year ko na siyang ginagawang full-time, kaya lang yung sweldo ko talaga hindi ano siya, hindi siya maiko-compare sa isang regular na empleyado. Below minimum pa nga eh. To give you an idea, dati ang first YouTube sweldo ko eleven thousand, tapos minsan nine thousand, may times na six thousand, may times na may isang buwan pa nga nawala nung pandemic kasi wala akong upload. Pero ngayon parang nagulat lang ako sa kikitain ko, nagbunga yung mga pagsisipag ko ng pag-upload ng content. And hindi ko inaasahan na kikita ako ng medyo malaki sa YouTube. Nang naging motivation ko kasi guys, nabaon ako sa bills nung ano eh, pandemic dahil full time nga ako sa YouTube, wala akong ibang source of income. Tapos etong uh, motor na to, matagal ko na tong kinuha, two thousand seventeen pa yata o two thousand eighteen, ganun. Tapos hinulugan to, tong motor na to, kaya naman hindi pa ako kumukuha ng bago kasi nga gusto ko tapusin muna to. So to give you an idea, nabaon din to sa hulog. Hindi ako nakapaghulog dahil wala nang panghulog. So nasa three seven yung monthly nito, nasa around twenty thousand yata. Ngayon hanggang sixteen thousand pa yung ano, yung kulang nito para mahabol ko siya na wala nang, walang penalty o dagdag sa monthly na hulugan nito. So habulin ko siya ngayon pagkakuha ko ng YouTube sweldo, babayaran ko sixteen thousand para ano, mahabol ko na yung normal na hulog nitong motor na to. And kung papalarin sa mga susunod, baka i-advance ko na ng i-advance yung paghulog dito sa motorsiklo na to para naman matapos ko na, tapos ma-modify ko na siya, o kaya naman kung gugustuhin ko baka bumili na rin ako ng bagong motor, no. Pero ayun, so far nakaka-, nakakabangon-bangon na nga after nung pandemic. Ang dami din talagang nabaon ng mga businesses kahit na online pa yan o kung ano man. Ang daming nabaon na mga tao, di ba? So sa awa naman ng Diyos guys, naging faithful lang din ako. And so far, sa pagsisipag natin na mag-upload ng content, nagkaroon naman ng bunga, no? And of course, pinapasalamatan ko kayo kasi kayo yung nanonood ng mga uploads natin. So kung hindi din dahil sa inyo, wala rin naman tayong ganitong mga kikitain, kundi din dahil sa suporta ninyo. Kada upload ko ay pinapanood ninyo. So nagpapasalamat ako sa mga netizens. Wish ko nga sana mag seventy thousand yung subscribers natin bago matapos yung taon.
Wish ko lang yon, no? Pero tingnan natin, wala namang imposible. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung susweldohin ko. Siguro papakita ko lang ko yung pagkuha ko ng sweldo. I don't, hindi pa ako masyado decided kung yung papakita ko yung exact amount sa inyo. Alam niyo naman kasi pera pa din yan, di ba? Maraming nagpapayo sa akin na let's keep it private, ganyan. Pero ako kasi ako guys, wala akong problema sa pera. I mean, wala akong problema sa pagpapakita ng pera sa, sa tao. Kung maliit lang sweldo, kung maliit lang. Kung biniyayaan naman tayo ng medyo generous na sweldo, thank God, pinapakita ko pa rin or transparent pa din ako. Wala akong problema sa ganun. Kaya lang maraming nagpapayo sa akin na wag daw, wag na nga daw. At etong video nga na to, ilang beses ko itong pinag-isipan kung i-upload ko kasi hindi naman ganito yung mga content ko eh. Pero somehow, gusto kong maging relatable sa inyo guys na hindi lang puro parang robot na specs and features ang nakikita nyo sa akin. Gusto ko rin na magka-build ng uh, kahit papano relationship sa inyo na meron akong sinishare na part ng buhay ko na nakikita ninyo. So ayun, kukunin ko ngayon sa Western Union na pinakamalapit. By the way, taga dito ako sa Santa Rosa, Laguna. Check natin ngayon kung maraming tao. Tapos i-document ko lang, naka-chest mount ako, no? So medyo nahihiya kasi ako na mag-vlog doon kasi hindi naman ganito yung mga regular na vlog content ko. Pero chest mount ko para lang may idea kayo kung magkano yung kukuhanin ko and all that stuff, no? Kung ano yung magiging reaction. Minsan kasi nakakatuwa din yung mga cashier pagka nakakita sila ng vlogger na kumukuha ng sweldo. Mabait talaga sila, parang nagugulat sila, tas naiintriga sila kung anong ginagawa ko sa channel ko, ganyan. Tas nagugulat sila, yung iba pala hindi pala familiar sa motovlogging, hindi nila alam yung motovlogging. Feeling nila sobrang unique ng motovlogging kasi nga naman pag sinabing vlogger, di ba? Alam niyo yung mga naiisip nila, yung mga sikat na vlogger na puro personal content, ganyan, halo-halong content. Yung motovlogging, feeling nila kakaiba yon. Pero tayong mga mulat na sa industriya ng pagmamotor, sobrang dami na or sobrang lawak na ng mga nagmo-motovlog, sobrang daming tao na nagmo-motovlog. Kaya hindi na yun bago sa atin. So ngayon guys, ibigyan ko kayo ng, ano, ng idea kung magkano yung sinasweldo ko. Sana magbigay lang to ng inspirasyon kasi nung mga times na down na down na ako guys, ano, hindi na ako nakakapag-edit ng vlog ko. Alam nyo kung bakit? Nung pandemic yan, nagsimula yan ng, ng June na nakapag-upload ako ulit, hindi ko na na-edit yung vlog ko kasi nasira yung laptop ko, nasira din yung cellphone ko. So mostly, raw vlogs lang yung napapanood nyo sa akin. Kaya thankful akong pinapanood nyo pa rin yon dahil doon nagpatong-patong yon. Nagsipag ako lalong mag-upload dahil hindi naman ako nag-e-edit. Wala rin akong internet dati guys, twenty-four thousand na yung subscribers ko bago ako nagkaroon ng sarili kong internet. Kaya masasabi ko na parang kahit papano kapupulutan ng aral or inspirational pa rin yung naging istorya ko. Kasi marahil yung iba sa inyo madaming naiisip na hadlang kung bakit hindi kayo makapag-vlog o bakit hindi kayo makapag-start ng business. So ayun, mada-, madaming madaming paraan guys kung gusto nyo talagang i-achieve yung isang bagay. Maraming maraming paraan. Kaya naman kung nagsisimula ka ng mag-motovlog or mag-vlog, Sana ano, kapulutan mo ng aral kahit papaano. Ang daming, ang daming struggles guys na pinagdaanan ko muna nitong twenty twenty talaga. Ang daming nawala na mahal sa buhay, kaibigan, ex, pati alaga ko nawala, alaga, alagang hayop, di ba? Nawala, parang family na rin turing namin. So all that stuff, ang dami nagpatong-patong, pero hindi ako nagpa-, nagpapigil na magpatuloy sa kung ano man yung gusto ko, sa kung ano man yung profession ko. Pinagpatuloy ko lang kahit malungkot ako, kahit na problemado ako, pinagpatuloy ko lang and tinignan ko kung anong, anong magiging kakalabasan, and so far maganda naman yung kinalabasan. So yan, tara, kuhanin natin. Nandito na ako sa Western Union. Sa motor po. <laughs> Opo. Hindi pa, last na po to na pwedeng kumuha dito eh. Next year yata hindi na pwede. Direct, direct to bank na. So yun guys, nakuha na natin yung ating YouTube sweldo. Grabe, kinakabahan na ako, natatakot ako sa ganong setup, no? Yung kukuha ka na ng medyo malaking pera tapos <laughs> buti na lang, ah, three person lang at a time yung pwede pumasok sa Western Union. Nakakatakot din kasi na ano, ewan ko, parang sa mga krimen na nangyayari ngayon, eh, natatakot na ako na pag-gala-gala na may hawak na pera, lalo't ika-cash pa. So okay na rin para sa akin, safe na rin na Next year ay via ano na, next year ay via direct bank account na yung pagkuha ng sweldo, hindi na sa Western Union. Pero usually guys, hindi naman ako sa Western Union kumukuha. Dinadirect ko na sa PayMaya at saka sa GCash yung, yung pagkuha ko ng sweldo para hindi na ako lalabas sa pagpunta sa Western Union. Kaya lang, ala, hindi, hindi na yata kaya sa yung, yung, yung presyo ng sweldo ko ngayon, hindi na, hindi na pwede sa ano, sa Google, ay sa <laughs> Google, sa ano, hindi na pwede sa GCash, hindi na siya pwede sa GCash. Hindi na rin yata pwede sa PayMaya. Kanina kasi tinatry ko, error na guys, nag-e-error. Di ko alam kung sa system lang ng Western Union o merong capping or limit yung kanilang amount na pwedeng kuhanin doon sa mga ano na yon, sa mga app application na yon. So kaya napag-decidean ko na sa Western Union na dumaretso para kuhanin yung sweldo ko. Para for the last time in the history ay ma-experience ko na kumuha sa Western Union. Maramdaman kong YouTuber ako <laughs> dahil uh, la, dahil halos lahat ng uh, ng mga vlogger, di ba, sa Western Union kumukuha. Yun lang, para lang ma-feel ko ulit. And so far, masaya ako, mixed emotion, nakakatakot na gumala na meron kang kuha na sweldo. No, and ito yata pinakamalaki kong sinweldo. Ah, sa YouTube actually ito pinakamalaki kong sinweldo, pero pati yata sa buong buhay ko ito na <laughs> yata pinakamalaki kong sinweldo. Yun guys, magbabayad tayo ng motor worth sixteen thousand, yun na inbox sa akin. So babayaran ko muna yung motor. Babalik ako, babalikan ko kayo mamaya. Bibigyan ko kayo ng konting uh, konting testimony, no, sa kung paano ako nakakuha ng ganito and ano yung mga pinagdaanan ko and kung bakit nyo dapat ipagpatuloy yung mga pangarap ninyo or yung mga gusto ninyo marating. So babayad lang ako ng motor.
A few minutes later.
So yun, ladies and gents, uh, nakabayad na rin ng utang sa motor sa wakas. Hindi kasi mahirap kapag ka-installment yung motor mo eh, no? So just in case magkaroon ng mga sudden incidents na nawalan ka ng trabaho, ang hirap, mababaon ka talaga. Or eh, o dumating ako sa point na akala ko mababatak na to guys, kasi wala na nga, wala na din talaga ako source of income noon. Tapos dun mas umigting yung pagmamahal ko sa motor kasi nung time na akala ko mababatak na yung motor ko, mas tumingin ako ng tumingin ng motorsiklo na nire-review ko. Mas na-appreciate ko yung value ng motor, mas na-appreciate ko yung specs and feature ng motor, para mas naging malalim yung pagiging motorcycle enthusiast ko dahil nung mga time na yun parang nagche-check ako ng next prospect ko kung anong motor yung ipapalit ko dito sa Mio I one two five. Kaya kahit yung mga small displacement na motor, yung mamumurahin, talagang chinecheck ko. Yung bawa, yung mga Suzuki Smash, ayun yung mga nakikita ko kasi sabi ko sa sarili ko parang hindi ko na yata afford talaga magmotor ng Kahit ganito, kahit ito, entry level na nga to eh, nasa seventy-nine thousand yata S R P nito, tapos pag hinulugan mo, di ba, parang nasa three seven. Feeling ko hindi ko na talaga afford kasi lugmok na lugmok na din talaga ako noon nung nag-pandemic nga tayo. Ang liit lang talaga ng kita, minsan nga wala pa. So parang naisip ko baka mabatak na to. Pero yun nga guys, no, tas ano pa, pa nagva-vlog pa ako, wala pa akong pang-edit kasi nga nasira yung laptop ko, nilanggam siya guys. Tapos yung cellphone ko, habang nagre-review ako, nalaglag siya, tas nasagasaan ko pa yung N MAX twenty twenty review ko. So parang naghihingalo na rin siya kasi luma na rin yung cellphone ko. Ginawa ko raw vlogs, tapos nag-upload pa din ako. Yung iba nagtataka eh, sasabihin ganun, di mo man lang inedit yung ganyan, di mo man lang inedit yung ganito. Kasi nga by that time guys, ano, talagang wala pa akong kakayanan na mag-edit, no? Kasi nga wala, wala, wala talaga akong pipip. Pero hindi ko hinayaan yun na humi-, na i-stand ako or pahintuin ako sa dream ko talaga na karirin yung YouTube. So nag-upload ako kahit raw vlogs. Maraming salamat dahil tinangkilik nyo siya. And within two months time, nakabili ako ng bagong cellphone tsaka ng, ng laptop. Actually hindi siya bago, sa kaibigan ko siya. So nagkaroon na ako ng, ng cellphone tsaka ng laptop para gagamitin ko for editing and so on, also for shooting. Nagkaroon na ako ulit ng parang medium or channel for my income na mag-generate ulit or makapag-produce ulit ako ng videos na magaganda. And maganda naman yung kinalabasan. So far, so good. May merong mga video na nagte-trending talaga. Merong mga video na malamala lang. Pero yung ano, yung views ng channel ko guys, talaga nakikipagsabayan na kahit sa mga hundred thousand subscribers pataas. Kasi informative yung vlog na hinahatid natin. So masaya ako dahil ayun nga, kahit papano, kayang-kaya talaga makipagsabayan pagdating sa swelduhan sa YouTube yung aking mga numbers of views sa videos. Kaya masaya ako dahil sa inyo guys, nagkaroon tayo ng mga ganitong pagkakataon. And yan, so far, na, nakabili na ako ng bagong cellphone, na nakakapagbayad na ako ng utang ko sa motor. So ngayon wala nang penalty. Noon kasi, nabaon ka na nga sa utang, may penalty pa na parang three hundred pesos. So talagang sobrang bigat. At least ngayon wala na, wala na mga ganun. And I think kung magtutuloy-tuloy itong swerte natin or itong magandang takbo ng YouTube career natin, baka may advance ko na to kahit hanggang March matapos ko na. Pero dapat January twenty twenty-one patapos na itong motor na to. Kaya rin hindi ako makabili ng bago kasi mostly yung mga ipon ko napupunta lang dito para mahabol ko itong bayad sa motor, all that stuff. So, ang lesson lang dyan guys, kahit anong mangyari, kahit anong, lahat tayo tinamaan na itong pandemic na to, tinamaan ng malas, tinamaan ng mga kung ano-anong problema sa buhay. Lahat tayo guys, hindi lang, hindi lang ako. Alam ko meron dyan iba na mas mahirap pa yung pinagdadaanan sa akin.
Yung iba nawalan ng mahal sa buhay. Marami pang iba dyan na mas ma- grabe yung pinagdadaanan sa akin. Pero mag, ang maipapayo ko lang sa inyo guys, do the next right thing. Kung ano yung sa palagay nyo tama, gawin nyo lang one step at a time. Hindi nyo naman kailangan maging sobrang galing agad or sobrang dedicated agad sa isang bagay. Ibuhos nyo lang yung lungkot na nararamdaman nyo o kaya naman yung depression o kaya naman anxiety. Kung ano pa man yung mga nararamdaman yung negative, make it or turn it into something positive, kagaya ng ginawa ko. Sobrang dami ko talagang pinagdaanan guys, emotionally. Binidyohan ko pa yung sarili ko noon ng June, nasa June twenty twenty na yon. Binidyohan ko pa yung sarili ko na talagang ano na, rock bottom na ng buhay ko. Kaya sabi ko, balang araw magiging, magiging successful din ako sa larangan nito na YouTube. At babalikan ko tong video na to. Kung gusto nyo mapanood, baka i-include ko sa dulo ng vlog na to. I-include ko para mapanood nyo. Binidyohan ko yung sarili ko kasi sabi ko, darating yung time talaga, magiging maginhawa din yung buhay ko and magiging successful din ako sa field ng YouTube. Kaya sabi ko, binidyo ko yung sarili ko noon at sobrang down na down ako na parang rock bottom ng buhay ko. Binidyo ko yung sarili ko para it will serve me, it will serve as a reminder sa akin to be humble and also para mag-work hard. Hindi yung porket maganda na yung kitaan mo ay makakampante ka na.
Hi guys, today is uh, June two, twenty twenty. Nagloloko yung laptop ko. Nakailang restart na ako, ayaw pa rin bumukas. Hindi ko sure, parang nilanggam yata siya or what. Yung cellphone ko nagloloko na din. Tapos, due to COVID nineteen, two months, two months ako hindi nakapag-upload sa YouTube. So ngayong May, wala akong sinweldo. Parang two thousand na lang yata pera ko dito. Magbabayad pa ako ng internet tsaka yung motor ko. Yung motor ko dalawang buwan kung hindi nahuhulugan. Nasa four thousand din yung hulog isang buwan. So eight thousand na yung hindi ko pa nahuhulugan sa motor. Hindi ko alam paano ko, paano, paano ako makapag-upload, paano ako makapag-edit walang laptop. Hindi ko alam. Nawawala na ako ng pag-asa eh. Pero gusto ko lang i-record yung sarili ko. Kasi alam ko one day, kapag naging successful na ako, alam ko, alam ko one day, Giginawa rin yung buhay natin. Magiging successful din tayo. Basta wag lang huminto. Ngayon, doubtful ako sa sarili ko or clueless ako sa kung ano bang pwede mangyari. Pero gusto ko lang gawin tong video na to para pag nandun na ako, babalikan ko to at di ko malimutan maging humble, tumulong sa iba, magsabot ng makakaya ko, and also use your money wisely, manage it wisely, mag-ipon para sa future. Yun lang. So kung ikaw nasa sitwasyon kita ngayon, mawawalan ka na din ng pag-asa, tuloy lang. Makikita mo din yan. Darating din ang araw mo.
Bigay natin to kay Mama. Ma, Merry Christmas.
And Happy New Year. Oo, ang dami.
Merry Christmas.
<laughs> Ang dami. Akin yan. <laughs> Ang dami ako pala. Akin talaga to. <laughs> fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Andito na utang mo?
<laughs> Merry Christmas na nga yan.
So yun, netizens, nakauwi na tayo sa bahay and ito yung kinuha natin sa YouTube, yung ayuda ni YouTube. Merry Christmas, <laughs> YouTube. So maraming maraming salamat. Again, uh, ginawa ko tong video na to hindi para magyabang, kundi kung alam nyo lang yung mga pinagdaanan ko nitong twenty twenty, no, bago magtapos ng taon, nakahabol pa and uh, nagkaroon tayo ng mga blessing, nagkaroon ng mga sponsors, may, ngayon magiging ambassador na tayo ng mga ng mga iba't ibang store na nagbubukas. So maraming maraming blessings. At uh, ang pinaka gusto ko lang na mai-impart sa inyo guys, and whatever it is na pinagdadaanan nyo ngayon, o kaya naman meron kayong struggles, o kaya naman meron kayong mga challenges na pinagdadaanan sa buhay, mga trials, just keep your faith to God dahil God will provide. So yung sabi ko nga sa inyo, ang daming times na nagipit talaga ako and nabaon sa utang yung motor, nasira yung cellphone, nasira yung laptop, all that stuff and all, all other personal things na nangyari pa sa akin. But ayun nga, uh, natili lang ako sa faith ko kay Lord and also work hard and yun nga, pray hard. Yun lang guys, sana may napulot kayo kahit papano. So ayan yung, ito yung sinuweldo ko ngayon sa YouTube, nabawasan na to dahil doon nga sa nagbayad na tayo ng motor. Sana kahit papano na-inspire ko yung iba sa inyo na Mag-vlog o kung ano mang kahit business, di ba? Tuloy nyo lang kung ano man yung passion ninyo sa buhay. For sure, kung talagang hardworking ka, kung talagang prayful ka, and dedicated ka sa ginagawa mo, imposibleng walang puntahan yan. So ayun, maraming maraming salamat sa inyo, NEDizens, sa pagsuporta. Kundi dahil sa inyo, wala tong mga ganitong blessing sa akin. And sana na-inspire kayo kahit papano, kahit quick vlog lang to. Di ko alam kung paano sisimulan, but still, ginawan ko na rin ng video kasi ito na nga yung last time na pwedeng kumuha ng YouTube sweldo sa Western Union. Kaya gin-, napag-isipan ko na i-vlog na din, and also, baka somehow makatulong, maging inspirasyon. Kung nagustuhan mo, don't forget to give this video a thumbs up, subscribe. Ano yung mga comments ninyo na gusto kong marinig, kung may napulot ba kayo na aral dito sa vlog na ginawa ko, anong mga content yung gusto nyo pang mapanood sa akin next, and, uh, kung ano yung sa palagay ninyo na mga motor na gusto nyo pang i-review ko. Yun lang, comment nyo sa baba lahat. Again, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.